Uh, Secretary uh, Ka Leony, ano ba at bakit uh, ma- malabo ba sa inyo yung uh, uh, tinatawag na kapahayag na food security emergency uh, sa mga panahon na ito?
Opo, kasi kagaya na sinabi mo kanina, Benji, no? Uh, dun sa amenda po sa tinatawag na Rice Tariffication Law, itong amenda na ito ay nabuo po nung, uh, o nap- naaprubahan po nung uh, uh, December of uh, twenty twenty-four. Uh, nakalagay po doon na pwedeng magdeklara ng emergency, food security emergency, in this case sa bigas, ang Secretary of Agriculture, kung una-una, magre-recommenda ang kung yung tawag na National Price Coordinating Council. Ito po ay interagency na chaired by the Department of Trade and Industry, et cetera.
Mm-hmm.
Uh, in, in cases number one, either nag nagkaroon po ng kakulangan sa bigas o rice shortage, eh wala naman po tayong rice shortage no, no February. O di kaya, nagkaroon po ng extraordinary increase o pambihirang pag, pagtaas ng presyo po ng bigas.
Mm-hmm.
Okay, ngayon, however, in uh, kwan, kwan po, nung uh, na-declare po itong food security emergency in rice, February three yata yun, or February four this year, pababa na po yung presyo ng uh, bigas eh, sa world market. Uh, bumaba na po ng about fifteen percent ang price. Uh, tapos at the same time, remember in July of twenty twenty-four, ay nireduce din po ng Executive Order number sixty-two ng ating Pangulo yung buwis o taripa sa imported rice from uh, thirty-five percent to fifteen percent. So kwan po, at the very minimum po, uh, as of February, uh, wala na pong increase sa presyo po ng bigas. In fact, bumababa na po yon. So ang, ang tanong namin noon at that time, nasaan yung emergency?
Mm-hmm. So, ibig ah, oo.
Eh, oh, wala namang, wala namang extra, extraordinary increase na by that time eh.
Yung price.
Opo, so, <laughs>
Ito ang ibig niyo sabihin, pinababawi niyo na ho sana to. Ano, alisin na yung uh, ano tinatawag na deklarasyon ng state of, ng state of emergency sa pagkain. Ka Leony.
opo, kasi in the first place, wala na, at that time, wala naman talaga emergency. Nag, may emergency nung kwan, uh, around July of twenty, ano, twenty twenty-four. Kaya nga, ipinalabas yung kwan eh, E O sixty-two eh. Oh, so na, na-reduce na <laughs> yung taripa sa imported rice ng ano, ng to fifteen percent. And then, during the, in, in the meanwhile, since the E O sixty-two took effect, uh, as of February of this year, nabawasan na po yung international world market prices by fifteen percent. So, nasaan po yung extraordinary increase? Wala na po at that time. So, looking back, uh, ang talagang rason ko, ko at sa aming paningin, ang talagang rason kung bakit nadeklara ni Secretary Laurel yung food emergency, dahil punong-puno po na, na po yung bodega.
ng National Food Authority. Hindi sila makapamili ng mga bagong aning palay kasi saan nila i-, i-, i-impact yung bagong palay. At the same time, uh, so N F A had to unload. Otherwise, dadamay yung palay nila o bigas na kwan eh, nag-deteriorate o nabubulok. So yun ang naging mitsa para makapag-unload ang N F A ng kanilang stocks mula sa bodega at inoffer nila sa mga L G Us yung palay ng N F A. Kung maalala nyo, Benji, at originally at thirty-three pesos per kilo.
Mm-mm.
Walang kumagat eh. Kaya nag-shift ang N F A dito sa twenty pesos per kilo na bigas. So, looking back as, as opo.
Para ano, ma-ano lang, ma-dispose lahat to, mabili itong ating mga bigas na locally produced sa uh, Ka Leony.
Oh, na naka-impact po. Ito po yung buffer stock, ika nga, na, na naka-impact po sa mga bodega ng National Food Authority. Yun po talaga ang rason sa palagay namin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, ngayon, ah, ngayon, kung na po ngayon, lalong bumagsak pa nga ngayon ang presyo po ng imported rice. Eh, dati kasi nung twenty twenty-four, latter part twenty twenty-four, isa pong tonelada ng ano ng imported rice from Vietnam, one, uh, about kwan eh, seven hundred dollars per metric ton. Eh ngayon po nasa kwan na lang mga less than four hundred dollars. It's a forty percent decrease in the price of uh, kwan po, imported rice. So bakit bakit patuloy pa rin yung uh, uh, deklarasyon ng emergency? Anong klaseng emergency ito na supposed to be, pag sinabing emergency, temporary lang?
Ah, Ka Leony, pag kayo po dati kayo sa Department of Agriculture, kapag ka emer- may emergency at diniklarang uh, emergency lalo na sa food security, maliban no sa tinatawag po na mapatatag ang supply ho ng bigas, ah, marahil baka uh, secondary na lang po yung ano, yung presyo kung affordable o mababa o talagang isa-subsidize.
Opo.
Ah. Ano pa ho ba ang uh, po pwedeng mangyari na tawag ho doon na maaari hong uh, makaapekto dito sa food uh, security natin? Na uh, halimbawa, ito ba ay po pwede ring maabuso yung mga papag-procure uh, ng mga grains uh, maliban pa sa bigas? Uh, basta may kinalaman po sa pagkain, eh, pumapasok din po ba doon?
Ah.
Ka Leony?
Opo, kasi pagka sa ilalim ng kwan, Food Security Emergency Declaration, ah, pinahintulutan po yung, yung kwan, yung gobyerno po natin, na eventually, as a last resort, mag um, umangkat pa ng bigas.
Opo. Pero before that happens, dapat ang ang first uh, ang first uh, tawag dito, ang first resort ng gobyerno ay bumili, pwede silang bumili ng bigas.
Mm.
Hindi hindi lang palay, kundi bigas mismo sa ating mga magsasaka or even the private sector.
Aha.
Oo, pero last resort lang talaga kung talagang napakamataas pa rin ang presyo po ng uh, bigas sa, sa palengke o di kaya may actual uh, kakulangan sa supply, as a last resort, pwedeng umangkat. Pero under the current law, ang pag-angkat lang pa na, na allowed, uh, Benji, ay government to government eh.
Government to government. Oh.
Oo. So, eh, as I said, ang baba na ng presyo ng bigas ngayon, so much so na grabe naman ang pagbagsak ng presyo ng palay.
Mm-hmm. Ganito po.
So, hindi, opo.
Ah, Ka Leony, maiba naman po ako, no? So, ta, yan po isa tawag diyan, importasyon. Ngayon po itong uh, uh, nagdaan ng mga isa o dalawang linggo, talaga namang uh, naapektuhan ng buong Luzon uh, at uh, sa mga baha, baha at saka magpag-ulan na natsyempo pong panahon no ng anihan, tama po ba? Ngayon, no, na, naapektuhan mo ba pag-aani nitong mga nagdaang bagyuhan, uh, Ka, Ka Leony?
Hindi gaano pa, Kwan, uh, Ka Benji, kasi nung tumama itong mga Chris, bagyong Crising, tapos may sumunod pang dalawa pa, uh, that was July of Kwan, di ba? Of, uh, of Kwan.
Si Emong at saka si Dante, tsaka ito pong bahaan.
Ah, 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 ito pong uh, Kwan, itong uh, Hulyo. At saka siguro umabot pa ng first week of, of August. Hindi pa po talaga kwan yan, panahon ng anihan eh. Nasa kwan pa po, growing stage yung mga palay pong itinanim. So nakakapag kwan naman, replant ang ating mga magsasaka. So is, ang supplies po natin hindi masyado affected eh, dahil mismo sa datos ng ating Philippine Statistics Authority at saka ng Department of Agriculture, napakalaki po, pati NEDA po.
Ayun. Mm-mm.
Sinasabi po nila, ang laki po ng ating carryover stocks. O yung ibig sabihin, carryover stocks, yung pong supply po natin ng bigas o kapalay mula po sa nakaraang taon na, na carry over po sa twenty twenty-five.
Mm.
Plus the fact na per six months ng twenty twenty-five, ayon sa Department of Agriculture, record record kwan daw tayo, rice harvest.
Ayun nga po sinasabi sa panayam. So, ngayon po yung po pagka yung mga carry over na ito, ito yung mga dapat tong i-dispose, uh, Ka Leony, no?
Hindi, ibig sabihin ng carry over, yan yung standing kwan, standing supply. Ibig sabihin, yan ang stocks natin.
Supply, stocks.
Mag, maaaring hawak po ito ng kwan mismo, magsasaka, o di kaya ng mga, ano ba, mga rice millers, mga private traders, at saka ng ating pamahalaan through the National Food Authority. Kumbaga, reserva po yan.
Mm-hmm.
So, nung pag-, pagpasok kasi natin ng ano nung twenty twenty-five Enero, may tatlong buwan po yan eh.
Ayun.
Overall, uh, kwan natin eh, national carryover stocks eh. Idagdag mo pa dyan yung sabi nilang kwan, uh, record rice harvest ng, uh, from July, uh, from January to July, uh, to June thirty this year. O sobra-sobra po yung ating kwan ngayon. Uh, palay o bigas. And then pinoproject din ng D A, uh, sa remainder of the year from July one hanggang katapusan, eh kwan na naman, in-expect na naman nila record harvest. <laughs> So nasaan yung nasaan yung uh, emergency? At nasaan yung tina-, sinasabing extraordinary increase in the prices of rice?
Mm.
Wala naman po eh.
Mm. Oo nga po.
<laughs> So parang ina-, masyado nang inaabuso.
Mm. Eh, yun.
In fact, Benji, magtataka ka, ditong uh, Abril pala ng kasa-, taong kasalukuyan, umangkat po yung ano, yung, yung kwan, Planters Products Incorporated.
Mm.
Isa pong kwan po yan, isa pong kumpanya na kontrolado ng Department of Agriculture. Umangkat po yan ng kwan, bigas mula sa India. Almost thirteen thousand metric tons. Uh, ang, ang pagkaintindi namin ngayon, sapagkat bumagsak yung presyo ng world market price of rice, and ang, nabi, ang presyo po at which nabili po ng P P I itong bigas from India, may kamahalan po.
Ah, gano'n.
Kaya malamang malulugi po itong P P I dito po sa inangkat po nila.
Ano ba ang inangkat nila? Basmati? <laughs>
Ay, hindi, oh, yung kwan lang, <laughs> yes, uh, yung bigas na pangkaraniwang bigas naman po.
Oo pa.
Oh, pero the fact is, eh, ginamit nila yung kwan eh, food security emergency.
Opo. Food, food security. Yun ang nga po gusto ko itanong ho sa inyo, yung mga ganong uh, uh, po pwede yung mapaikutan <laughs> dahil ho sa emergency.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Siyempre, di emergency nga, eh, kinakailangan at uh, na, na, kinakailangan na um, uh, ma, maka, ano, madi, madis, uh, ma, ma, maka, matulong sa papatatag na supply ng butil. Uh,
So it will be interesting to find out, Benji, paano dinidispose ngayon, papa, paano pinagbibili po ng uh, Philippine Plant, uh, P-, Planters Products Incorporated na kontrolado ng D A na hindi sila po lugi.
mm-hmm.
<laughs> Ito po ay na- na-confirm din ni Benji nung kwan, nakarang last week.
Okay. Oho.
Nagkaroon ng hearing yung Senate Committee on Agriculture. Mismo si Senator Imee Marcos sinabi niya.
Sa,
Nagtanong siya tungkol dito sa importasyon eh.
Ka Leony, ito, sa si Presidente galing ho ng Washington, meron po tayong anong tawag doon, yung nakipag-usap siya kay, uh, magpa-follow up lang po ako dito kasi sa, doon sa mga zero tariff, ang pinangangambahan ay itong uh, pagpasok ko ng mga produktong agrikultural para mula sa Estados Unidos na walang taripa, pero tayo ho <laughs> naman ay matataripa ng nineteen percent. Ano ho ang update ho dito? Sabi, eh, ito naman ho, i-determine pa ng Senado. Uh, kayo ba'y naimbitahan din para mabigyan, magbigay ng input tungkol po rito sa mga tinatawag ho na mga, uh, uh, mga produkto galing sa Amerika na zero tariff?
Uh, wala pa po kami imbitasyon na patungkol dyan, Kwan, Benji. Although, uh, even without that invitation, nagtataka kami, eh, halos isang buwan na yata simula nung pumunta si Presidente sa Washington D C, di ba? At nag-usap sila ni Pangulong Trump. Wala tayong detalye eh.
Yeah.
Uh, kung ano na ang kwan, ano na pang pinakahuling uh, uh, naging kwan, kasunduan dito sa mga ipapataw daw nating zero tariff sa mga agricultural products from the U S.
Mm-mm.
Kasi sa, sa nung, nung pinost ni, ni Pangulong Trump itong zero tariff na treatment sa American uh, agri-products to the Philippines, uh, walang kwan, sabi ni Trump, basta lahat ng produkto nila tatanggapin ng Pilipinas na walang babayarang uh, uh, tariff.
Mm-hmm.
Pero kung pakikinggan naman natin sila Pangulong Bongbong, hindi, sabi nila limitado itong zero tariff, kwan lang sa mga soybean, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, at, at some, uh, some other uh, American products. So hanggang ngayon wala pa pong kalinaw, uh, linaw. Ano, ano pa talaga ang final kwan?
Oh.
Final uh, list of products to be kwan, papatawan.
Pero kasi may mga nagsasabi, yung executive wala daw ano eh, bub-, asa, parang ang responsibilidad nasa treaty making, uh, ano po natin, uh, body, katulad nga po ng Senado <laughs> na sila po nga bubusisi dyan sa tawag ko dyan sa mga taripa ho na yan, ano, na pinasok ko. Kasi tratado pa rin po yun, di ba? Ta, ka, ano, Ka Leony.
Kaya uh, yung opo, yeah, well dapat yun yun lilinawin yun. Is, is that in the nature of a treaty itong kwan? Naging pag, uh, pag-uusap nila Pangulong Trump tsaka ni Pangulong Bongbong uh, doon po sa Washington D C.
Mm-hmm.
Opo.
Alright. Secretary, uh, Ka Leony, kung mayroon po kayong iba pa mga concern na hindi ko na itanong, lalong-lalo na dito sa supply ko ng ating butil o ng ating bigas na talagang paborito ng ating mga kababayan early in the morning, <laughs> ay uh, lalo na sa ating mga major meals, eh, go ahead po at salamat po sa panayam.
Opo, sana po kwan agad asikasuhin itong issue ng ano ng uh, presyo po ng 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 lalo na po ng palay, kasi pag bagsak na bagsak pa rin ang presyo ng palay at uh, kaya kami po ay puspusan din dumadalo dito sa kasalukuyang mga pandinig sa House of Representatives at sa Senado kung saan tinatalakay po yung additional amendments sa Rice Tariffication Law.
Uh, uh, Sec- mahabol ko lang po pala.
So, opo.
Ito, eh, meron din ng press statement pala ho, ah, press release ng Department of Agriculture. Mahabol ko lang po. Nagbabago daw ho, parang nakikita ng Department of Agriculture na nagbabago ang taste ng ating mga consumer ng bigas. Ang gusto daw nila ho eh maging aromatic at saka yung parang ano ha, yung uh, ito po eh uh, sinasabi na yung ating mga bigas ay kinakailangan din ng at duma, ano, sumabay at uh, mag-adjust sa panahon na lalo na yung taste ho ng ating mga consumer. Eh mas gusto daw at uh, pinapaboran ngayon mga imported na rice, nabanggit nyo kanina, galing sa Vietnam, sapagkat naaayos daw po ata o na, <laughs> na, na kumbaga sa ano, fusion ba yun sa mga pagkain? Ganun daw ang parang nababago na rin ang panlasa ng ating mga kababayan pagdating daw po sa pagkain ho ng bigas o ng kanin. Secretary, na ano niyo, kanin, na inyo ba na, na, naulinigan niyo na ba ho ito? Ito po ba napapag-usapan niyo rin sa inyong mga pulong?
Oo, kasi siyempre ang ating mamamayan, ah, kwan talaga, ang, ang ginugusto talaga natin lahat, uh, kwan eh, yung, yung bigas na kinakain po natin, eh, kwan, yung magandang klase, di ba? So, hindi lang ngayon, hindi lang presyo ang tinitignan, kung hindi yung eating quality.
Mm.
At uh, pabor, pabor naman kami doon sa sinasabi ng D A na mag-adjust dapat ang ating kwan, uh, rice farmers at ang produksyon natin para matugunan itong, uh, itong pa, pa, uh, kagustuhan po ng ating consuming public. Yun nga lang, ang D A dapat uh, isagawa, magsagawa rin sila ng mga programa para matulak yan. For example, kasi ngayon na Ka Benji, no, kahit halimbawa nagta-, ang, ang farmers nagtanim ng uh, mas magandang klase na ano na palay, yung, yung bigas pagka nagiling po yan, eh, napakasarap.
Mm.
Pag binili naman ng N F A yung palay ng magsasaka, di maganda o pangit o hindi masyadong <laughs> maganda, the same price eh.
Binabarat. <laughs>
Walang diferensya sa pamimili ng N F A.
Mm.
So, anong, anong incentive sa farmer na, di ba, uh, umani ng mas ng magandang klaseng palay?
Incentive. Mm. Mm. Mm.
The same naman ang presyo eh.
Oo. Oo. Baka tataas pa yung input nila doon dahil uh, pa- pagagandahin na.
O, di.
<laughs> Ka, uh,
Oo, oo, same, oo. Kasi yung, yung binhi, isa pa, mas mahal siguro, mas mahal yung binhi. So dapat, ang, in other words, dapat may kaalinsabay na uh, paraan ng N F A para ma-encourage ang shift to better uh, varieties of rice. At saka, kwan po, pati po yung, yung binhi ng palay na binibigay po na libre, eh dapat uh, wag sila mag, mag, uh, magpamahagi ng hindi masyado <laughs> magandang binhi, kundi yung magagandang klase talaga.
alright. Mm.
So, nasa D A rin po kung talagang puspusan nilang gustong kwan, uh, maging mas sensitive tayo sa consumer uh, taste ngayon, eh dapat uh, mag-adjust din po mga D A program.
Oh.